Nag-aalok ang kiwi ng mga partikular na benepisyo sa kalusugan para sa mga lalaki. Narito ang ilan sa mga pangunahing cardiovascular health. Ang kiwi ay mayaman sa potassium, na tumutulong sa pag-regulate ng presyon ng dugo, at fiber, na tumutulong sa pagbabawas ng kolesterol. Nag-aambag ito sa kalusugan ng puso, isang mahalagang aspeto para sa mga lalaki na nasa mas mataas na panganib ng sakit sa puso. Palakasin ang immunity. Sa mataas na antas ng bitamina C, pinalalakas ng kiwi ang immune system, tumutulong na maiwasan ang mga impeksyon at sakit, na mahalaga para sa mga lalaking namumuno sa isang aktibo at nakababahalang pamumuhay. Nagpapabuti ng digestion, ang hibla na naroroon sa kiwi ay nagtataguyod ng kalusugan ng pagtunaw, pag-iwas sa paninigas ng dumi at pagpapabuti ng pagsipsip ng nutrient, na mahalaga para sa pagpapanatili ng enerhiya at pangkalahatang kagalingan. Kalusugan ng balat, ang kombinasyon ng bitamina C at antioxidant sa kiwi ay nakakatulong na mapanatiling malusog ang balat, binabawasan ang mga palatandaan ng pagtanda at nagtataguyod ng paggaling ng sugat. Regulasyon ng hormone, ang kiwi ay naglalaman ng mga sustansya na makakatulong sa pag-regulate ng mga antas ng hormone, mahalaga para sa kalusugan ng reproduktibo at pangkalahatang kagalingan sa mga lalaki. Suportahan ang kalusugan ng mata. Ang mga antioxidant tulad ng lutein at zeaxanthin na nasa kiwi fruit ay nakakatulong na protektahan ang paningin, isang mahalagang aspeto ng pagpapanatili ng kalidad ng buhay habang tumatanda ang mga lalaki. Pinahusay na pagtulog, ipinakikita ng mga pag-aaral na ang pagkonsumo ng kiwi ay maaaring mapabuti ang kalidad ng pagtulog, posibleng dahil sa serotonin at mga antioxidant na naroroon sa prutas, na tumutulong upang labanan ang insomnia at nagtataguyod ng mas maginhawang pahinga. Sa pamamagitan ng pagsasama ng kiwi sa dieta, maaaring samantalahin ng mga lalaki ang mga benepisyong ito upang mapabuti ang pangkalahatang kalusugan at kagalingan sa pamamagitan ng pananatiling aktibo at malusog.